Okay, galing Papi, oh. Yung bagong bili niya, oh.
Ground floor.
<laughs>
G.
Pasok, Papi.
G, G.
Wow, si Papi.
G, G, G.
Pwede ka upo. Upo ka muna, Papi.
Nako, marami maiinggit nito, Grand Canal.
Upo ka. Yeah.
Ay.
Bali wala yung ano, no, yung SM.
Wow, Papi. Oh.
Wala yung terraces. Team ano kami, team ano, Venice Canal.
Team, Team
Halika na.
Wow. Oh, dito na kami.
Ay, wait lang, ayun.
Ay, Ana. Magwa-washroom muna tayo. So, nandito na kami.
Andun yung washroom, may washroom din dun eh. May washroom din dun.
Ayan.
Ayan na, nauna na po si McDo Girl.
Nauna na, nakita na niya yung M. Wow, si Papi, bongga. <laughs> Oh, ang galing ah.
Tama na naman kasi may bigay na.
Oo. Pag napagod si Papi, pwede na yan umupo. Wow. Saan?
Doon si Papi, oh.
Nasaan na kayo ngayon?
Andito po kami ngayon sa Venice.
Venice.
Ano nga ba to? Sa McKinley Hill Mall. Sa Venice Canal.
Oh.
Walang Tsaka SM North.
Ha?
Wala Wala yung mga Team Terraces tsaka SM North, SM Fairview.
Ano? Ah, wala?
Tayo mga team ano tayo ngayon?
Team Venice.
Ah, cash. Oh, kailangan ng cash?
Yan guys, ah. Ganda. May pag-ano sila.
Asa ba yung McDo? Dito? Akala ko nandun.
Andun nga sila.
Dito. Ay, sino ang nantay?
Si Ana.
Ah, si Ana.
So, yan.
Ito, Marvin, oh.
Ay, kay Marvin.
Secret Kitchen.
Ayan si Marvin. So, yan. Ganda.
Nagkapit tayo sa
Sir, nasaan tayo ngayon?
Venice Grand Canal.
Wow, nasa Venice Grand Canal. Yan. <laughs> Ano ang nangyayari? Aba, naka-order na sila. Wow.
Parang 100 lang mineral.
Ha? Okay. Sige, bago muna tayo mag-ikot, mag-snack muna tayo. Kain, guys, kain. Oh. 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 <laughs> Oh. Lagot, andyan na yung may-ari, andyan na yung may-ari, andyan na yung may-ari. <laughs> Ba, ingat na ingat sa dyan. So, andito na kami sa Grand Canal. Grand Canal. Wow, ganda, oh. Ano yan? Buongiorno. <laughs> Buongiorno. Ewan. Diba, ganda? Ito na po, guys. Wala dyan. Ganda paggabi, guys. Ayan, oh. Yan. Yan, oh. Ganda paggabi. Makikita mo talaga yung ganda niya, oh. Yun. So, guys, yun. Happy umakyat dito. Eh, dito, tingnan mo, Pe. Ayan, oh.
Picture, anuhan mo nga.
Ayan, Pe, oh. Oh, si Papi, oh, namasyal dito sa Venice.
Dito ka tumayo.
Ayan, oh. Anong tawag nito, guys?
Ah, pwede ka pala sumakay.
Oo, hanggang dun, oh. Pwede kang magbangka.
Sabi ni ano, ang ganda mo.
So, guys, anong tawag dito?
Ang ganda. Ay,
Sinong may alam kung nasaan tayo?
Nandito po kami ngayon sa Venice Canal.
Oh, wow.
Wait lang.
Yun, nandito kami, guys.
I know.
Si Papi, oh.
Tawagan mo kaya?
Yon, may pasahero na si Kuya. Ayan, sakay tayo dyan.
Okay.
Oh, sakay tayo. Gusto mo yan? Yan, yan. Gusto mo sumakay dyan? Oh, yun, oh.
Tapos, kung gusto niyo maglagay ng mga lock. Oh, ayan oh. O, sinong gusto maglagay ng kandado? Ito, oh. Ayan oh.
Ah, mga ano pala yan?
Oh, katulad sa ibang bansa nga. Ayan oh, may mga kandado. Ayan oh.
Kaya pala eh.
Kuya, oh, may mga kandado yan oh.
Kandado parang sa ano, shrine.
Ayan oh.
Wish.
Kung gusto mong maglagay dyan, tapos itatapon mo yung susi doon.
Ah, ganun.
Sa ilog. Katulad sa ibang bansa nga. Ayan. Ayan pa oh. Ayan, ang haba niyan doon. Hanggang dun sa baba. Ayan oh, hanggang dun yan. Hanggang dun. Magkabila yan, magkabila yan. Ayan. Yan, ayan oh. Magkabila yan, hanggang dyan. Hanggang dun. Mga ano yan. Mga kandado yan. Kandado nyo dyan, mga puso nyo, guys. Tapos yung cake, itatapon nyo dun sa ilog. Yan. Magkabila yan, guys, ha. Yan, oh. So, ayan na naman siya, guys. Pasahero na naman siya. Ah, sila pa rin.
Kung atin mong changes, pero as of the moment, sa lahat ng changes, dire-diretso. Atin ka laptop?
May ano yan. Bibigay ka ng
Yun. Maglakad-lakad tayo papunta rito, guys. Ganda. Welcome to Italy. <laughs> Italy. Oh, di ba? Ayan, ang dami na sumakay.
Yun guys, tuloy tayo. Tuloy tayo sa paglalakad dito sa lugar na ito. Napakaganda pala nito paggabi. Kasi nung pumunta kami dito eh, ano eh, hindi pa ganito eh. Maaga pa yun eh, kaya hindi na-enjoy yung ganda. Ngayon, enjoy na enjoy na yung ganda. So yun guys. Ano tayo? Ano tayo? Ganda siya. Oh, para tayo nasa ibang bansa. So guys, nire-recommend ko to sa hindi pa nakakarating dito. Pumunta na po kayo dito para ma-experience nyo ng ganito. Ganda! Diba? Ayan na naman. So guys, doon kami galing sa kabila. Ayan doon. Tapos ako pumunta ko dito. Ayan o. Oh. So, yan. Ganda. So, ito yung karugtong pa. Mahaba ito guys actually. Pero parang hindi namin matatapos ito kasi alam nyo naman si Papi, limitado ang mga lakad. Yan. Yan guys. Ito makikita nyo sa lugar na to. So, kung may time kayo, punta na kayo dito. Nire-recommend ko to sa inyo. Kaya lang sa gabi kayo pumunta, wag sa araw. Hindi nyo makikita yung ganda. Ayan. Yan guys. Yan yung dulo. Mahaba pa to guys, hanggang doon pa. So mukhang hindi na kami makakarating doon guys. Tulad nga ng sabi ko, may kasama kaming senior. So hindi na namin makakaray papunta riyan. So yun guys, balik tayo. Balikan natin yung mga kasama natin. Hindi na nila kayang pumunta doon sa pinuntahan ko. So yun. Dito sila. Nagpakaupo na lang. Hinihintay nila ako. So balik tayo guys. Yun. Sabi sa inyo, hindi nakakayanin ni Papi. Sa kabila nito, mahaba pa. Mahaba pa to hanggang doon pa. So hindi na kaya ni Papi. Ganda, no? Oh, sige. So guys, uwi na tayo kasi si Papi medyo pagod na. So yun.
At least na ipakita ko sa inyo yung itsura nito paggabi. Kahit hindi ko narating yung pinakadulo. Kita nyo naman, inano ko na lang. Kinunan ko na lang pero hindi ko talaga pinunta kasi nga may senior citizen kami na kasama yan. O, diba? So, si Papi tuwang-tuwa, oo. Talagang dumaan pa kami talaga doon kanina para bilhin yan para maging maginhawa naman yung paglalakad niya. Ang hirap talaga swerte siya. Partida. Grabe. Siyan dyan. Papapicture na naman doon. <laughs> Hala ka, nagpapapicture ka na naman dyan. Thank you. So, balik tayo. Uwi na tayo, guys. Ayun. Donation daw. Nagbigay ba kayo? Ayun. Dandahan, papi. Ay, gusto mo naman yan. Parehas. Yung ate ko, masakit ang balakang. Si papi yung tuhod. Hati sila ng sakit. <laughs> Ay, sweet na mag-asawa. Oh. Yeah. Diba? So guys, minsan kong pasadahan, yan. Nandito lang ito sa may bungad, ah. Yan. Yan. Ayan. Ayan po. Yan. Ayan. So, yan.
Post, post!
Daan na naman tayo dito sa may mga alak. Ayan, oh. Ayan. So, yan. Uwi na tayo, guys. Ano? <laughs> Welcome to Italy.
Welcome to Italy.
<laughs> Buongiorno. Tama ba yun? <laughs> Sabi pa ng Bisaya, kapa-kapa ka. Bahala na kayo, guys. Oh, saan sila punta? Ay, doon pa. Bakit? Oh, ay, andun pa sila. Bakit? Ah, picture ulit. Oh, yung anak nila nandoon. Sila nasa kabila. Uy, Danday! Careful! Careful, please. Guys, dito ko na end vlog ko. So, bye guys. Please like, share, and of course, subscribe, please. And be good, be kind. Bye guys.
<laughs>